Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kapag ka malapit na po magunaw ang mundo, so maraming iba't ibang mga sinyalis na darating na kung saan ay papalapit na po ang pagkagunaw ng mundo. Mayroong mga minor sign o mga maliliit na tanda at mayroon ding mga major sign na kung saan po ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanya itong nabanggit. So kabilang sa mga sinyalis na papalapit na po magunaw ang mundo ay lahat ng mga bagay, mga bato, mga halaman, mga puno ay magsasalita po at babalik po sa dating labanan na gumagamit na sila ng mga espada. Yan po. So magkakaroon po ng giyera sa pagitan ng mga Muslim at saka mga Hudyo. So bawat isa magtatago sa iba't ibang lugar, may magtatago sa puno, sa likuran ng puno, sa likuran ng bato, o saan mang mga lugar na pwedeng pagtaguan. So dito, mga kapatid, darating ang araw na yan na kung saan malapit na po magunaw ang mundo, mga sinyalis na kung saan ang mga Hudyo ay kahit saan sila magtatago ay ituturo sila ng mga pagtataguan nila. Magtatago sila sa puno, ituturo siya ng puno. Magtatago siya sa likuran ng bato, ituturo siya ng bato. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayaqulu al-hajar aw ash-shajar, sasabihin ng bato o malalaking bato na pagtataguan nila, o kaya ay malalaking puno na pagtataguan ng mga Hudyo, sabi niya, "Ya Muslim, ikaw Muslim," sabi niya, kasi gera na sa time na yan. Sabi niya, "Oy, ikaw na Muslim, halika dito. Ya Abdullah, ikaw na alipin ng Allah. Hada Yahudiyun khalfi." Ituturo niya yung Hudyo sa likod niya. Sabi niya, "Fata'al, ta'al faqtulhu. Halika dito, pukpukin mo at patayin mo ito." Ganyan na po katindi ang labanan. Magsasalita na po yung mga pagtataguan ng mga Hudyo. Ang hindi lang magsasalita, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa time na yan, ay ang shajaratul gharqad, illa al-gharqad. So sabi ng ilan sa mga narinig natin, ang gharqad daw, itong pine tree. Ito daw puno na to ay hindi magsasalita. Yan daw yung puno na kung saan ay pagtataguan ng mga Hudyo na hindi magsasalita. Pero may katotohanan nga ba na pine tree po ang tinutukoy dito? Kaya sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Fa innahu min shajaratil yahud." Dahil ang gharqad ay puno ng mga Hudyo. So ngayon, pero hindi po ito, ha? Hindi po ang pine tree ang tinutukoy doon, kundi ang mga puno na kung saan ay madalas na tumutubo po sa mga disyerto. Actually, ano siya, makapal yung dahon ng puno na yan. So, nagsimula na po ang mga Hudyo na nagtanim ng ganyang uri ng puno. Subhanallah. Ibig sabihin ng mga Hudyo, naniniwala sila na darating ang time na yan na magsasalita ang lahat ng bagay maliban sa puno na yan. So, ang puno lamang na hindi magsasalita, na kakampi ng mga Hudyo, ay ang Shajaratul Gharqad. Ang Shajaratul Gharqad ay pwede nating i-research o i-search sa Google para makita natin anong itsura niya. Pero hindi po ang pine tree. So yan lang po ang puno na tanging nag-iisa na hindi po magsasalita laban sa mga Hudyo, kasi ang bato, ang iba't mga puno ay magsasalita po at ituturo sila ng mga puno na yan sa mga Muslim para pukpukin sila at patayin. So ganyan po katindi ang mangyayari sa time na yan. So hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.